Hey guys. Kumusta kayong lahat? Pagluto natin si Daniella ng sabaw. Masarap na naman yung kain niya ngayon kasi may sabaw ang ulam niya. Don't touch that camera, day. Mahulog la ito, day. Ito yung, ano, itong, ano, yung bawang. Last year to na tinanim namin. Marami pa din. Pero yung iba, tinanim na din ng asawa ko. Tapos, yan, madami pa din kaming gagamitin na bawang from garden. Tapos, may harvest na naman tayo very soon. Sobrang dami, guys. Lalo na ngayon, mahal dito yung garlic. Lahat ng bilihin, mahal. Kahit naman siguro saan, mahal na yung mga bilihin, di ba? Lalo na din dito sa amin. Sobrang mahal talaga. First, mag-ano muna tayo ng garlic. Yung iluluto natin na sabaw, guys, yung buto-buto na baboy. Kasi gustong-gusto ni Daniella yung, ano, yung marrow. Masarap, ano, gustong-gusto niya yun. Kaya yun binili ko. Hindi ako kumakain yan. Siya ang taga-kain niyan at saka yung daddy niya. Pero wala yung daddy niya, kami lang. Siya ang kakain yan. Yung unang hanapin niya, yung dyan sa ano, yung dyan sa buto-buto ba? Yung bone marrow nga, yun yung aanuhin niya. Tapos, lagyan natin ng gulay, pechay from the garden. Yung last time na blinanch ko, nilagay ko sa freezer. Yun yung kagandahan, guys, pag blinanch niyo. Tsaka, kasi kung hayaan ko lang yan doon, mamumulaklak yun. Tsaka pangit na, so mapait na din. Pag namulaklak na, mapait na. Although, ano naman siya, yung tutubo na naman ng bago, kaya lang maano sa ano, maging wild, makalat na sa garden.
Mag-aano na lang din tayo. Magtatanim na lang din tayo ng pechay na panibago. Habang okay pa yung panahon kasi magsa-summer, okay pa yung tubo niyan. Umaano din naman yata yan pag winter, kaya lang maraming sira-sira yung dahon, dilaw, at saka butas-butas, lalo na pag nag-ano, umulan ng ice. Yan, bubutas yung mga dahon niya. So, next time, gusto kong magtanim ng luya. Pero yung father-in-law ko parang nagtanim siya ng luya. Nagtanim siya para sa akin ng luya. Tsaka nagpaano din kami sa kanya, nagpa tubo ng ubi, yung purple yam. Ewan ko kung tumubo na ba ngayon. Bumili kami ng buto, tapos siya ang nagpatubo kasi may hot house siya doon. Ano din yun guys, mahilig din yun magtanim yung father-in-law ko. Lagi yun nasa garden. Titingin ako minsan pag nakapunta ako sa kanila, titingin ako minsan kung ano yung mga pinatubo niya. Manghihingi tayo. Tatanim natin sa garden. Tapos minsan pag pupunta tayo next time, pwede i-ano ko yung i-vlog ko din yung garden niya, pero magtanong muna tayo kung okay lang. Mag-ask tayo ng permission sa kanya. Kung okay lang i-video ko yung garden niya. Mababait naman yung mga in-laws ko dito.
I told you for Starbucks.
No more Starbucks. Just get one, Daniella. You don't need to eat plenty. You just been eating Mr. Bicky before when we get home.
Can I have this?
Stop it. That's ginger.
Can I eat it?
Eh, bahala ka, oy. Kainin mo kung gusto mong kainin.
What happened?
Huh?
Ah!
Yeah, that's hot. That's ginger. What do you think? Alis na, alis na, alis. Hindi na.
To have some gingerbread man's not hot.
Because they don't put much of ginger. Yung ano ko guys, yung nilaga ko, yung sabaw na aanuhin natin, nilaga. Lagyan ko ng ginger para iwas yung ano, yung hindi malangsa ba, hindi malansa.
Mommy, can I bite this raw?
Yeah, you can eat the one that's nice for, that's good for you.
When it's raw?
Mm-mm. Even it's cooked, that's fine. Remember, I eat ginger too when it's cooked. Because it's good for your body.
That is so hot.
Kunting ano lang, olive oil. Ginagamit natin.
Ah! Give me a moment. My mouth is burning.
Hmm?
No, no, no. No, no, no. The milk is burning.
Milk, you go get milk. Milk is still frozen. Alis dyan. I'm working here. I've told you before. You just sit down there. Dali na.
I'm so hot.
The one I told you, don't come in the kitchen when I'm working, please. Daniella. Huy.
I'm so hot.
Ito yung ano natin, oh. Buto-buto, hugasan na natin, guys. Nagi some cups. Dali.
Why?
Give me. I thought you want milk. Do you want milk? Ito na, oh, ito na. Not that one eye. Stop being silly, Daniella. That's too little. Ito na, oh. Here. That's very cold. Here. Very cold. Now sit down there. Dali. Ayan na, umuusok na, guys. Marami na naman makakain kanin si Daniella. Ay, bang. Alam nyo guys, ano yan si Daniella? Mas ano niya yan yung ano sa buto-buto ba, yung bone marrow, yung sa loob ba. Yun yung kakainin niya kaysa sa laman ng baboy. At saka pichay.
Mom.
Yun lang, kanin, sabaw-sabaw, yun lang ang kakainin niya. Mahilig yan sa vegetable. Sa gulay, mahilig siya sa gulay.
Mommy, the water's most, I mean,
At mabasag la ito dida, day. Di ka na maiwas. Papansin talaga to, oh. Daniella. As in, papansin to.
Oh my God, Mommy! The ginger was more stronger than the milk, and so I drank plenty of water. The milk's still burning.
Yeah.
Are you looking for this?
No, I'm not using that one yet. No. Yan guys, ilalagay na natin yung ating baboy. Lagyan na din natin ng hot water. Dalawa't kalahati nilagay ko para medyo maano, marami yung sabaw. Dagdagan na lang natin mamaya pag kulang pa. Pero timplahan ko na to guys ng patis.
Patis at saka paminta. Maraming paminta, masarap. Yun guys, tama na yan. Pampalasa, paminta, at saka patis, yun lang. Hindi kami naglalagay ng bitchin dito.
Mommy, what's your number on your suitcase?
Mm? I'm not gonna tell you.
You already told me.
Because you're just gonna make mess there. Put that one back there.
Only if you tell me your password. Here.
Well, I'm not gonna tell you.
What?
I'm not gonna tell you.
Well, I'm not gonna put it back.
Bahala ka. Okay guys, antayin lang natin medyo maglambot na yung karne.
And I'm gonna steal all your money.
Tapos ilagay na natin yung gulay.
1 hour later.
Okay guys, ilagay na natin yung gulay. Ito na yung na-blanch natin na gulay. Yung pichay.
Are you gonna say bye now?
Uy, wag maingay, dear.
Dinya, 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 Dinya. Bye.
So, ayan na guys. Okay na yan siya kasi na-blanch na. Okay na yan siya. Luto naman na to yung gulay. Kunting ano lang, ipainit natin. Not yet. Not yet.
Just say it.
Okay guys, pwede na yan. Guys, ito na yung sabaw natin. At kakain na kami. Ayan o, nakaabang na yung ano. Yan, nakaabang na. Nagugutom na daw siya.
Mommy, Mommy, I forgot, I forgot.
Hanggang dito na lang kami.
Tell me, tell me, tell me, tell me. Tell me it, tell me it.
Bye-bye. Don't forget.
Subscribe, hit the bell button.
Bye-bye.
Bye-bye. See you tomorrow.